Mga katala, alam niyo ba, super excited ako dahil pinangako niya sa akin, sabi niya sa akin, sige inaanak, pag nakaabot ka ng 1 year, mag-guest ako sa vlog mo. Ngayong araw na to, natupad na dahil naka 1 year na tayo mga katala at ang aking special guest for today, walang iba kundi ang aking ninang, ang nag-iisang comedy queen, Miss Aiai delas Alas. Nang! Nang! Welcome.
Hello!
Yung mga katala, nako, <laughs> ngayong araw na to, ang kasama ko, walang iba kundi ang aking ninang, Nanang, walang iba kundi ang comedy queen, Miss Aiai delas Alas.
Bakit sabi mo sa kanila, bakit ako ninang?
Oo nga pala. Oh, siguro nagtataka kayo bakit ninang ang tawag ko kay Ninang Aiai.
Ba't mo ako ninang? Oo. Para alam nila.
Kasi, ang totoo po niyan, nakakontrata po sa akin si Ninang. Ang napag-usapan po namin, kapag ikakasal po ako, siya ay kukunin ko na, matik na yun, kukunin ko siya ng Ninang. Okay, Nang, ready ka na bang sumalang sa aking SSQ?
Ready, ready na.
SSQ.
Ano?
7 sizzling questions.
Okay, go.
Okay, first question ko na.
7 lang pala eh.
Alam niyo ba mga katala, itong si Ninang ay isang organic person o talagang hindi siya kumakain ng normal na pagkain. Basta kailangan lahat na kinakain niya pinapasok niya sa loob ng katawan niya, organic. Nang ang tanong ko, wala ka bang namimiss na anything na normal food dati na kinakain mo na paborito mo?
Marami. Kaya lang kasi, pag kinakain ko siya, it's either magkakasakit ako or titiisin ko yung sakit ko or hindi ako magkakasakit. Kaya hindi ko na lang kumakain. Kaya kahit namimiss ko siya, tinitiis ko siyang hindi kainin.
Ano yung dati mong paborito?
Spaghetti with sapay, chicken, fried chicken, nilagang baka, lahat yun.
Naalala ko mga katala, dati nagkwento sa akin si Ninang na one time dahil na-miss niya yung pizza, kumain siya ng isang slice, pero after nun na, di ba, nagkasakit.
Hindi lang isang slice, isang buo.
Isang talaga na.
Ganun ako kumain. Hindi ako kumakain ng isang slice.
Tapos talagang ayaw nang tanggapin ng katawan niya, nagkasakit siya, talagang ang kinakain niya ng talaga organic muna.
Matakaw ako eh, balahura ako. Teka.
So ano yung feeling mo pag pagkausap, pag lahat kumakain sa shoot ng normal food, tapos ikaw iba, hindi ka naiinggit?
Hindi na. Pero dumating ako nung mga after 6 months na nag-organic ako, naiinggit pa rin ako lalo na yung amoy ng spaghetti dun sa restaurant na paborito ko.
Okay.
Yun, pero ugali kasi magkakasakit ako eh.
Okay. Second sizzling question.
Yes.
Pag sinasabing word na baby, may pressure ka. Nape-pressure ka ba?
Nalulungkot ako kasi Gusto kong bigyan ng anak si Gerald eh, para meron naman kami anak. Although may anak naman kami, si Andre, yung anak niya. Pero gusto ko din siyang bigyan sana ng biological na baby.
Maybe.
Kaso wala eh. Hindi siya naging prospect.
Okay. Baka may ibang plan siguro.
May ibang plan si Lord para sa amin.
Okay. Third sizzling question. Meron na ba kayong, ano yung so far na pinakamatinding pinag-awayan niyo ni Darl? Meron ba?
Meron naman.
Ano ba to? Babae ba to? Pinagselosan mo, nakatrabaho?
Parang ganon, pinagselosan, pero hindi naman, sandali lang. Sandaling ganap lang.
Pero pag gano'n, pag meron kang tampo o parang inaaway mo si Darl, paano kayo, paano
Kung inaaway ko kasi si Darl, hindi naman niya ako pinapatulan eh. Hindi kami tumatagal yung away namin. Siguro mga pinakamatagal na yung 1 hour. Hindi talaga kami nag-aaway yung hours and hours. Hindi, tampuhan lang pero sandali lang kasi inaano niya na ako agad, ano tawag dito, sinusuyo.
Sinusuyo.
Super suyo si Darl.
Okay, fourth sizzling question. Kung di ba si Darl varsity ng basketball?
Okay.
Kung meron lang ikaw na crush or sino yung male athlete na hot para sa'yo? Bukod kay Darl.
Ano ba to? Sa
Athlete, kahit anong category, basketball ba yan? Yung parang,
Naku, nung araw pa yun.
o sige na, sabihin na natin, i-reveal na natin.
Basketball player.
Sino na? Sino
Ako na nga yung apelyido yun eh.
anong team?
At Toyota, ano, Ginebra.
Yung ito yun, Ginebra. Sino to? Sina, ano ba to? Vince Hizon?
Hindi, si Bal David.
Jojo Lastimosa? Ay, oo.
Tama ba? Tama, di ba? Ginebra siya?
Oo. Bakit? Bakit yung ano?
Wala, crush ko yun eh, dati.
Slim slim? Gusto mo mga slim slim?
Hindi, tsaka parang kasi ano siya, parang suplado na mabait lang. Yung mixture ng mabait, tapos suplado, tapos magaling.
Okay, fifth sizzling question. Ano mas pipiliin mo? Ang masabing persona non grata ka o ingrata?
Ano, persona non grata. Oo.
Kasi pag sinabing
Kasi pag sinabing persona non grata, hindi naman totoo yun kasi Pilipino ako eh. Hindi naman ako magiging persona non grata.
di okay.
Binibigay lang po yun sa mga foreigner. Pero pag Pilipino ka, hindi ka bibigyan nun.
Okay. Ayan. Ayan.
At saka, kasi sabi nila parang symbolism daw lang. Alam mo, ano-ano na lang.
Ano?
Di ba? Totoo yun.
Diba?
Pag Pilipino po, hindi nagiging persona non grata.
So, last two sizzling questions. Six questions. Di ba, judge ka sa The Clash? Meron ba sa totoong buhay? Di ba tayo, like ako, pag meron tayong person o someone na talagang nagka-clash yung personality natin. Parang pag nakikita mo pa lang siya, parang mainit na yung dugo mo sa kanya o laging hindi nagkakasundo yung opinion mo, inyong dalawa. Meron bang someone na ganun sa buhay na nagka-clash kayo?
Noong bata pa ako, ngayon hindi na eh.
Wala na.
Kasi simula na nag-organic ako, kalmado na ako.
Ah, mas ano ka?
Hindi na ako magagalit, hindi na ako nagpapakulaw.
Oh, nag-matured ka na.
Wala na. Kaya di ba ang boring nga? Sabi ko, boring ng buhay ko eh.
Nag-matured ka na. Okay, last question. Paano mo dinideal ang mga basher? Ano yung moment na pinaka, may moment ba na napikon ka na ba sa isang basher?
Ay, hindi napikon, pero parang naawa ako sa sarili ko kasi nung panahon na bago kami ni Gerald na ano, talagang dinurog ako ng buong bayan nung bago kami. Parang sabi ko sa sarili ko, parang deserve ko ba yun? Wala naman akong ginawa.
Ano ba sinabi? Ano yung pinaka sinabi sa'yo?
Nag-boyfriend lang ako. Oh, napakadami kung ano-ano.
Pero ano yung tumatak sa'yo? Parang ano, parang naging ano ka, parang naging,
Na parang, oo, parang, na, oo, yung parang malanding na ako, yung pokpok na ako, oo, tapos parang hindi ako mabubuhay na walang lalaki, parang ganyan.
kasi bata <unintelligible> Paano mo dinil yung sitwasyon na yun?
Ano, wala lang, tiniis ko lang ang lahat.
Hindi ka sumagot isa sa mga tiniis ano mo lang talaga.
No. Tiniis ko lang, umiyak lang ako ng umiyak. Hanggang sa, tcharan! 9 years na kami, Dar!
Diba? Sorry.
9 years na po kami, tapos 5 years na po kami mag-asawa.
True love, true hashtag true love wins.
Diba?
Taran!
Nang maraming salamat sa pagpunta sa nang either ang kasal ko either sa Taiwan yan, sa Europe, or sa
Maraming salamat din. Thank you. Hindi ako naniniwala sa'yo. <laughs> Kaya mo alam.
mga katala, maraming salamat. Sa susunod, sa susunod.
Bye-bye.